Shout out, mga kalakwatsero. Ayan po, panibagong vlog na naman ulit tayo. Panibagong araw, siyempre panibagong video. So ayan po, magluluto tayo, mga kalakwatsero, ng pork and chicken adobo, Ilonggo style. Adobo sa atsuete. So aside po sa ating daily vlog, so tingnan nyo yung aking batsoy. So let's go, mga kalakwatsero, let's go. So let's go. Mag-umpisa na tayo, mga kalakwatsero. Pero ang tatlo ay so gagawin natin, mag-gisa muna tayo, no? Sibuyas. And then luya. So ang gagawin natin, mga kalakwatsero, ay adobo Ilonggo with twist. So ayan po. Papakita ko kung paano yung twist mamaya, mga kalakwatsero. So let's go. Then first po ay siyempre mag-gisa-gisa, mekos-mekos. So yung una po, mga kalakwatsero, ay pork or baboy. So ayan po. Then konting apoy. Salt. Konting asukal. And then, so, and then lagyan ng bay leaf or laurel. So, and then next step ay maglalagay tayo ng around 1 cup ng water. So, ayan po, hintayin lang natin mag-half cook yung ating baboy. So, ayan po.
So ayan po mga kalakwatsero, hintayin natin mag-half cook bago natin ilagay yung ating manok. So dito po sa Panay area hindi mawawala yung kumbaga specialty ng Ilonggo, yung adobo sa atsuete. So makikita niyo mamaya mga kalakwatsero yung sauce. So let's go. Ayan na po, malapit na po mag reduce yung sauce. So magdagdag tayo ng Rufina patis. Konti lang. Yun. So next step po mga kalakwatsero, ayan po malapit. So maglagay tayo ng konting suka. So para ganun po at madaling maluto at yung acidity. So, okay. So ayan po mga kalakwatsero, half cook na po yung ating baboy. And then next step natin ay ilagay natin yung ating manok. So ayan. And then imikos-mikos. So ayan po. And then hintayin natin mag-reduce, magtutubig pa yung manok. And then ayan, takpan natin. So ayun oh. Ito po yung pinaka-twist mga kalakwatsero. Ayan po yung oyster. Mamasita baka naman. Napakasarap. Update kalakwatsero. Wow. Ang bango. So ayan po. Kunting mikos-mikos lang. So testing muna tayo mga kalakwatsero kung paano kasarap, kung gaano kasarap yung adobong Ilonggo. So Basta Ilonggo, ang sarap. So, mikos ulit. So, ayan po, i-reduce pa natin yung sauce niya para lalong kakapit sa laman, sa baboy at manok. Abangan. Wow! Yan ang gusto ko. So, ayan po mga kalakwatsero, ayan po, nagmamantika na. Ayan din na tikim. Ayan o. Ayan, ayan, ayan. Gawin nyo to mga kalakwatsero, sobrang sarap, napakasimple lang na wala nang kahit ikan. Gawin nyo to, adobong Ilonggo, super sarap. Ayan, nagmamantika na. So let's go, mag-plating na tayo. So, ayan po mga kalakwatsero. So, tikman na natin yung adobo. So, siyempre may kanin. Ayan. Lagyan ng sabaw. Ayun oh. Wow. So, first bite. Siyempre kanin. Isang overload na subo. Bahala na kayo. Ha?